Ayun oh. <laughs> Eh, takbo kayo. Ala, ingat, ingat. Yan, ingat kayo. Grabe. Pambihira. Big shout out, bayan ng Lopez. Oh, ang lakas ng kulog. Oh, grabe. Oh. Pambihirang buhay. Grabe, ang lakas ng ulan dito. Sa Lopez. Alas sais twenty-four ng hapon. Grabe, ang lakas ng ulan, oh. Oh, pambihirang buhay, oh. Ang lakas ng ulan. Grabe. Pambihirang buhay. Araw ng Lunes, alas sais trenta ng gabi. Oh. Ah, si Basco, oh. Oh, pambihirang buhay. Ang lakas ng ulan. Oh. Ang lakas pa ng mga kulog. Grabe, oh. Oh. Pambihirang ulan yan. Silong muna mga katuda. Hindi kaya. Sobrang lakas ng ulan. Uwi pa naman mga estudyante.
Tayo, tayo, patay din tayo.
Grabe.
Ah, tayo ko na din may team. Hindi nga, kaya hindi ko ito. Ingat kayo dyan.
Grabe ang lakas ng ulan.
Mga pag Hindi mo malaman sa kapag.
Grabe, oh.
Ay, di ba ba nilalagay sa lugar? Oo, oh, baka pa. Hindi ka lang tayo.
Dito tayo nakasilong sa Generika. Grabe, oh.
Parang lang, baka ano ko doon pa rin, ano.
Yung Generika, oh. Generika. Pambihira. Ang lakas ng ulan. Oh. Diyos ko po. Oh. Grabe. Huwag sana magbabrownout.
Una yung nakisil ko, oh. Mukhang magbara-bara out na. <laughs> Grabe. Pambirang buhay. Ang lakas ng ulan, oh. Oh. <laughs> Grabe. <laughs>
Saan
Oh, basa na kayo. Wala, naligo na kayong dalawa. Wala na. Sige, takbo na kayo. Wala masakyan. Saan pang uwi ninyo? Magsaysay? Wala masakyan. Pakabasa na kayong dalawa. <laughs> Maliligo na. Mamaya pagtila, may masakyan na kayo. Basa na yung cellphone ninyo. Oh, basa na. Wala, mga nakasilong dito. Basa na. Pambira. Sige, takbo na kayo, takbo. Ayun, oh, takbo na. Oh. Ayun, oh. Grabe naman lakas ng ulan. Pambira. Big shout out, bayan ng Lopez. Ingat-ingat po tayo mga kababayan. Napakalakas ng ulan. Alas sais trenta ng uh, gabi.
Kaya mamaya pa po ba kaya?
Na medyo natila-tila na mga idol. Grabe oh, labasan ng estudyante oh. Grabe. Nakita ko sa inyo ang bayan ng Lopez oh. Oh. Oh yan oh mga <laughs> ang lakas ng ulan. Pambirang buhay. Grabe. Pakita ang kulog kidlat. Big shout out mga idol. Araw ng Lunes. Lunes ngayon mga idol. Grabe yan. Yan oh, mga estudyante oh, nagtatakbo ano. Yung mga walang pandong. Pambirang buhay.
Grabe naman talaga eh. Pambihira itong mga estudyante na ito. Kawawa ang mga estudyante pagka walang dalang payong. Bigla-bigla umulan. Grabe yan. Ayun. Yung mga walang dalang payong, walang dalang uh, pamandong, aba, magpaulaw muna kayo. Kaya lang ang problema, baka wala na masakay ng tricycle, lalo na kung malalayo pang pupuntahan. Ito ang mahirap dito ay, yung mga katoda natin, nagtaguan na rin, oh. Wala na rin tricycle. Yung iba, inabot ng malakas na ulan. Alright, mga idol. Big shout out, mga idol. Ingat-ingat po tayo, mga kababayan. Baka sa ibang lugar naman na hindi naulan. Oh, pambihira. Ito yung Victorinas, oh. Victorinas Grocery, sarado na rin. Oh, ito yung uh, mismong bayan, oh. Oh, malakas itong ulan ito. Grabe yan. So, let's go mga idol, mga Panoli friends. Ingat-ingat po tayo mga kababayan. Shout out po sa mga nabasa sa gabing ito. Comment lang kayo kung kayo nabasa ngayong araw na ito. Grabe naman talaga. Ayan oh. Oh, yun oh, basang-basa rin sila. Grabe. Kung ikaw ay nabasa ngayong araw na ito, comment ka sa ating YouTube channel. Grabe. Pambihirang buhay. Shout out mga kababayan.